Di ba?
Hello?
Ka. Oh, ano yan?
Panggawa po ng parol para sa school. Gagawa po kami ng parol eh.
Gagawa kayo ng parol?
Inulit niyo na yung sinabi ko eh.
Inulit ko? Re, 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 joke lang. Ano naman matingin nga nito. Kailan niyo ba kailangan to?
Next week pa po.
Gusto mo tulungan kita? Marunong ako gumawa ng parol.
Paano ka po gumawa ng parol?
Inulit mo na yung sinabi ko eh.
Inulit ko po? Joke lang, tay. Last week po kasi magpapatulong daw sa daddy niya. Architect daw po yun eh.
Well, ano naman yung architect yung tatay niya, eh, di naman building ang gagawin, parol. O kaya mo, tutulungan kita, sige.
Marunong po kayong gumawa ng parol?
<laughs> Ano ba? Bata nga, nakagawa ako eh, parol pa.
Marunong po kayong gumawa ng bata?
Baka. Sabi ko baka, marunong ako gumawa ng <laughs> baka. <laughs> Sige, bihis ka na. Muna para masimulan na natin to, ha?
Yes!
Hey! Uy!